Dalawang daan at pitungput siyam na sako ng basura nakolekta sa malawakang clean-up drive sa Romblon. Ang balitang niya mula kay Paul Jason Foss.
Ikinasa nitong weekend sa Odiongan ang malawakang clean-up drive na inorganisa ng D E N R bilang pagdiriwang sa International Coastal Clean-Up Day. Batay sa tala ng Penro Romblon, five hundred nineteen na nakiisa sa bayan sa paglilinis. Nagkaroon rin ng clean-up drive sa iba pang bahagi ng bayan o ng probinsya kung saan aabot sa two hundred seventy-nine na sako o one thousand one hundred twenty-two na basura ang nakolekta ng mga naglinis na mga volunteers, tauhan na mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno at mga galing sa lokal na pamahalaan. Layunin ng aktibidad na ito na mamulat ang kamalayan sa lahat ng sektor tungkol sa krisis sa basura at upang itaas rin ang pakikilahok ng lahat sa mga hakbang para sa kalikasan o at para sa kalinisan. Mula Romblon, Paul Jason Foss nag-uulat para sa P I A Mimaropa News on the Go.